Hello mga Mars, what's up? Magandang umaga sa atin lahat, no? Bitaw mga Mars, no? Kailangan ko na talagang handaan ang baon ng aking anak at akin pa yang ihahatid. Natanghalian kasi mga Mars ang inyong lingkod pagising, oy. Kaya ang anak wala na tuloy baon. Ay bitaw mga Mars, no? Kailangan ko talagang hatidan si Teyang ng baon para medyo mainit-init ang kanyang sabaw. Kasi yun talaga ang dapat sa kanya mga Mars kasi bawal siyang kumain ng bahaw, yung malamig na kanin ba? Ay syempre mga Mars, gagawin ang lahat para lang sa anak. Unsaon taman mga maringoy, kay pagkaumaga marami kasi tayong ginagawang mga kung ano-anong mga bagay-bagay ba. Ay wag nyo nang isipin na kung anong mga bagay-bagay yung mga Mars. Kasi yung mga anik-anik dito sa loob ng bahay namin ang dami kung ano-ano lang talaga yung mga nakikita akong kailangan ligpitin ba. Pinili ko dyan mga maring ang bagong kanin dyan sa kaldero kay naghalo naman ang bahaw ug ang bago oy. Sinabihan ko kasi mga maring ang, at, ang dalawa niyang ate na kumain kanina na unahin ba ang bahaw ba? Sus, kay hindi man sila mangaon sa mga bahaw, gihiklin raman nila sa tabi. Ay kaya medyo nagtagal-tagal tayo mga maring kasi pinili ko pa yan kay hindi ko na alam kung saan yung bahaw o ang bagong kanin oy. Ay grabe talaga tong mga anak ko na to, pati sa bahaw ay inaayawan ang bahaw. Ay kaya wala tayong magagawa mga maring. Tayong nanay, tayo na lang talaga ang gagawa ng paraan para makaon ang bahaw. Pinainit ko kay Marsha mga maring ang sabaw ni Althea. Ay sus, pagtingin ko kay hindi naman pala masyadong mainit na oy. Ay syempre mga maring, kailangan talaga nating dali-daliin yan pag-init. Kaya alam naman natin na bawal talaga si Althea kumain ng hindi mainit nito oy. Tapos na nga ako maglagay dyan sa kanya ng kanin mga Mars, hindi talaga tuong karamihan. At pagkatapos nilagay ko na rin pala ang kanyang baon dyan na ulam na uh, sinigang na manok kuno na siya. Oy, binili ko kasi yan kanina sa labas. At nagdali-dali na rin pala ako dyan mga Mars kasi anong oras na papasok pa ako. Anong oras na nga pala mga Mars, kaya tingnan mo, ako na lang dito mag-isa sa loob ng bahay, iniwan na ako ng mga anak ko. Wala man lang paalam na lumayas na sila. Ay, Ay kaya ayan mga Mars, naghanap muna ako ng pamunas dyan sa sabaw kasi natapon siya, baka maglahuga dyan sa lunch bag ni Althea May. Ay ngungo naman tayo nito mga maring, oy, Diyos me. Kasi ang panahon dito sa amin mga maring ay malamig ba? Mahangin siya tapos malamig, nanunuyot naman ang mga balat natin ito, oy.
Ang gilusyon na lang gani na ako kanina mga maring ay mantika. <laughs> Hindi ko kasi alam kung saan nilagay ni ate kanina yon, kaya mantika na lang ang atong gihaplas ba. Unyang gabi, mulupad na lang ko nito. Ayan mga maring, at tapos na tayo maglagay ng uh, baon ni Althea May at ilalagay ko na siya sa lunch bag niya ang ambot kung may laba-laba ba niyo. Ay pero nilabhan ko man ni siya mga maring tong lunch bag ni Althea May, pero siguro kailangan pa talaga siya ba ng babad ba? Siguro ibabad ko to siya ng mga isang linggo. Ay syempre mga Mars, lalagyan ko na nga din pala si Althea May ng uh, gamot niya. Kasi umiinom pa yun siya ng gamot para sa kanyang U T I mga Mars oy. Mahal kasi niya ang tubig. Kaya hindi niya iniinom ang tubig kay mahal daw. Ay pera biro mga maring no. Ayan, tapos na nga ako dyan mag uh, handa ng kanyang baon at saka nilagyan ko na rin dyan mga Mars ng uh, bimpo or panyo ba yan kasi ang mga bimpo puro basa pa. Dito kasi sa amin mga maring, ang sampayan namin sa labas ay maliit lang, hindi kasya yung mga nilabhan namin lahat ba. Ay kaya panyo na lang ang nilagay ko dyan mga maring para habang kumakain siya, meron siyang pamuna sa kanyang mga kalat-kalat ba. Ay syempre, i-check natin talaga yung mga Mars ang kanyang uh, lunch bag kasi baka alam mo naman ang senior na, makalimutan kung ano ba ang dapat ilagay dyan. Kaya paulit-ulit ko talaga yung tinitingnan mga maring kung nandyan ba talaga yung dapat ilagay. Eh baka mamaya wala pa pati kutsara mga maring. Ay bitaw mga maring no, bago ako umalis dyan, naglantugi pa kami ni Marsha oy. Kay sinabihan ko man siya mga maring na yung baon niya nandyan nakapatong sa lamisa. Ay nung hinanap niya ng mga maring kung kailan naalis na tayo doon maghinanapay, wala man daw siyang nakita ang baon doon na pinatong ko nga. Yun pala mga maring, kaya pala hindi niya makita, nasa ilalim na ng higaan, gilipad na ng electric pan. Ay bitaw mga maring no, aalis na ako dyan at uh, nilabas ko na ang aking bike. Siyempre para madali tayo mga, mga maring, kaya nilabas ko na yung bike ko kaya akin nang idali-dali paghati doon sa school ni Althea oy. Kaya nung oras na kasi mga Mars, tapos na yun siya mag-recess. Ang sabi ko kasi sa kanya, pag-recess, alas nuwebe ko ihatid sa kanya. Unya, naghuwat na yun siya doon. Masuko na po siya pag nakita ako kasi matagal ang inahan. O sige na mga maring, maghatid muna ako sa aking junakis. Kay baka suko na to kaay karon si Althea May. Bye-bye mga maring, ingat tayong lahat and thank you for watching.